Good morning po sa lahat! Kumusta na yung mga hunghang kong mga kaibigan dyan? Ngayong araw ay Mayo twenty-eight, dos mil twenty-four. Halos mga isang buwan na rin ang nakalipas simula nang madulas ang alaga ko sa sahig dahilan ng hindi niya pagkakalakad. At simula nun, hindi pa namin siya nailabas ng bahay nung kaming dalawa lang ng anak niya. I mean ng boss ko ba? Kasi sa tuwing lalabas siya, palaging pumupunta rito yung mga kapatid ng amo ko, tapos tutulungan kaming mailabas siya at maikarga sa sasakyan. And for today's video, tignan nyo, tinatry namin siya kung paano ilabas. At dahil nga mindset yung manding nyo, edi successful. Nung una, takot yung amo kong subukan kasi yung alaga ko mismo ay takot sumubok na tumayo. Takot talaga yan siya tumayo kung nandyan yung mga anak niya. Pero kung ako yung kasama niya, wala naman siyang choice, kaya niya rin naman. Halimbawa is for example, gusto niyang mag-C R o di kaya gusto niyang mag-jingle bells, eh kaya niya rin naman palang tumayo. Minsan naisip ko na talagang walang pinipili yung mga pabebe, mapabata o mapamatanda. Mga pabebe talaga sila kapag kasama yung mga anak nila o di kaya yung mga kasama nila yung mga mahal nila sa buhay, kunyari, ganito ganyan. Eh! So ayun guys, as you can see in the C C T V kung paano namin siya buhatin papasok doon sa loob ng sasakyan. Ayan, syempre, pinapatayo namin siya kasi nakakatayo na rin naman siya. Pero dati, binubuhat namin yan siya ng anak niyang lalaki gamit itong wheelchair seat papasok doon sa loob ng sasakyan. Diretso na yan siya doon. Pero ngayon, hindi na siya masyadong struggle sa amin kasi pinapatayo na namin siya tapos, ayan, pinapalakad namin ng pabaliktad. O, diba? Amazing ang mindset ng inyong manding. Hindi nga nakakalakad ng maayos yan kahit diretso pa. Ngayon, pinapalakad namin ng pabaliktad. Pero dapat bibilangin mo yung lakad niya. Halimbawa, one step, o step one, step again, again, step. O, diba? Amazing. O, kayo nang magpatuloy niyan kung ilang step ba talaga ang nalakad niya patalikod hanggang sa makaupo siya sa loob ng sasakyan. Total, dyan naman kayo magaling. Magaling kayo mangusisa at magbilang ng mga pagkakamali ng inyong mga kapwa. Alright, oh, ayun, di ba successful? Kitang-kita nyo naman yan, nakaupo na siya sa loob ng sasakyan, ano? Pero syempre, di nyo nakita kung gaano kasakit ang likod ko, magbutok, magpaakyat ng kanyang mga paa sa loob ng sasakyan. Mas mabigat pa sa katawan ko. Pahirap na rin ang pahirap alagaan yan ngayon kasi lumalala na rin yung dementia niya. Minsan nananakit na yan. Lalo na pag may mga bagay siyang tinatanong sa akin na ilang beses na niyang tinatanong ng paulit-ulit, paulit-ulit hanggang sa mainis na rin ako at saka inaasar ko na lang rin siya kasi hindi ko naman siya pwedeng pagalitan or hindi ko naman siya pwedeng sigawan. Diyos mio marimar. Ayun, siya na ang naninigaw sa akin at nananakit na minsan. Lalo na kapag sobrang utas na siya sa pang-aasar ko, syempre sa pang-aasar ko na lang dinadala yung sobrang inis ko na rin sa kanya. O, kayong mga animal dyan, baka i-judge nyo na naman ako sa sinasabi kong inis na inis na yan, ha? Kayo kaya rito sa sitwasyon ko, kung mga animal kayo, kung maranasan nyo. Alalahanin nyo, tao po ako, hindi po ako hayop. At natural po sa tao ang maglabas ng kanyang saloobin, lalong-lalo na kung sobrang inis ka na. Kaya saludo po ako doon sa mga taong nag-aalaga na may mga sakit. Alam niyo ba kung bakit? Kasi sila yung mga tagasalo ng mga frustrations at mga stress na kanilang inaalagaan. Oh siya, tama ng satsat kasi marami na kayong natutunan sa akin ngayong araw. Kaya dapat araw-arawin yung panoorin yung mga videos ko, ha?
Alright, that's all for today. God bless mga hongha.